Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
May isang babaeng sobrang saya dahil sinagot na siya ng kanyang nililigawan. Tila ba hindi matutumbasan ng kayamanan ang kanyang kasiyahan.
Saan ulit tayo mamamasyal?
Ikaw ba? Saan mo gusto?
Tungkol nga pala dun sa sinabi ko.
Ha? Hindi ko.
Flashback.
Diyan, pwede ba kitang ligawan?
Ha? Hindi ko narinig.
Ano ba yan? Tangina! Pwede ba kita ligawan?
Oh, pwede na, pero mamaya na sa mga
Siyempre naman, oh, kayang-kaya kitang hintayin.
End of flashback.
Ay, oo, naalala ko na.
Ay, buti naman, naalala mo na. So, ano yung sagot?
Yes, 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 yes.
Ha? Ano, di ko narinig.
Oh, yes, yes.
Talaga ba? Yes, ang saya-saya ko talaga. Sige. Pwede ka ba bukas?
Magpaalam muna ako kay mama at papa.
Ah, sige po.
Huli na pala ako, launa na pala.
Sige, ingat ka. Ah, gusto mo ihatid na kita?
Wag na, kaya ko naman. Sige, bye.
Sige, bye. Ingat ka.
Bye.
7 days later, tila ba nagbago na ang lahat?
Saan ba ulit tayo gagala? Saan tayo gagala? Busy ka ba? Nakikinig ka ba? Eh,
별처럼 쏟아지는 운명에.
Umalis ka, Dok. Umalis ka. Huwag ka lumapit, huwag ka lumapit. Umalis ka, umalis ka. Ano ba talaga nangyari sa'yo? Huwag kang lumapit, Dok. Huwag kang lumapit. Umalis ka, umalis ka, umalis ka. Because you take my breath away.
Angel, huwag kang magpahalata na maliit yung utak mo. Maliit ang utak ko? Huli ka na, Dok. Wala na akong utak ngayon. Pero alam mo, Dok, kahit wala na akong utak ngayon, ikaw pa rin nasa isip ko. <laughs> Brain tumor kasi siguro, Dok. Hindi ako tumor, doktor ako, doktor. Because I can't get you out of my head. <laughs> Tumahimik ka nga. Breath in. Breath out. Oxygen to may breath in ko, Dok? Oo. Sa'yo rin? Oo. We have so much in common talaga, Dok. Meant to be talaga tayo. <laughs> Baliw ka talaga. Baliw sa'yo. <laughs> I miss you. I wish we didn't break up. I'm sorry I left you when you needed me the most. Ha? Ano yung pinagsasabi mo? You never left. Uy, Angel, matulog ka na. Bukas ka na ulit mag-ingay. Ha? At na-realize niyang patay na pala ang doktor na dati niyang minahal. Dak! <laughs> Dak!
Guys, punta tayo sa beach bukas. Total, wala naman tayong pasok. Sige, game. Ikaw, sama ka ba?
Sige, game. Sama natin. Ano, okay lang ba?
Ikaw, kung isasama mo yan.
Ano, sasama ka ba?
Hasan!
Bukas, punta tayo sa beach.
Ah, nakakahiya naman.
Huwag ka nang mahiya. Makapal ang mukha mo eh.
O, sige.
The next morning.
Kita ang kamot eh. Hindi.
Moments later.
Hindi tayo mamamasyal. Ikaw ba?
Hinay.
Gina?
Hasan! Hasan!
Bukas!
Ah, nakakahiya naman.
Saan ulit tayo gagala? Saan tayo ulit gagala? Busy ka ba? Nakikinig ka ba? Ah?
Hinay.
Oh, no!